Hi!
Hi!
Saan tayo pupunta?
Doon!
Doon!
Eh siya.
Doon din.
Doon din. Sige ha.
Bye-bye.
Bye.
Bye-bye.
Uy! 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 Uy!
Oo! Ano yan? Ano yan? Ano ibig sabihin nito? Sino yan, ha?
Kasama
namin.
Oo, kasama namin.
Oh, bakit maputla?
Maraming problema.
Oo. Hiniwalay ng asawa.
Ah, talagang ganyan lang ang buhay, lakay. Bakit malamig?
Tok, tok naman!
Ha?
Nasa Baguio tayo, di ba?
Oh, eh, siya nga naman. Oo nga pala. Pero duda ako dyan. Tutulungan natin yung kaibigan nyo. Titingnan natin.
Hindi.
Doktor ako, akong bahala. Parang iba yata yung narinig ko. Bakit? Bakit never yung narinig ko? Bakit?
Oo!
Naka-walkman ka eh! Walkman yan! Dok, niloko niyo naman kami.
Mahilig ako sa music. Pero talagang duda ako dyan sa kasama ninyo. Pulsuhan natin, ha? Duda ako dyan eh. Oh, walang pulso.
Dok, sa kabila.
Yung kabila, Dok.
Sa kabila, oo.
Oh, may pulso na.
Oh, yun naman pala.
Pero bakit ganun? Magkaiba kulay. Isang sunog, saka isang maputi.
Nanay niya, Negrita.
Tatay niya, Tisoy.
Kaya iba ang kulay.
Pero talagang duda ako dyan, ha? Minsan pa natin tingnan yan. Walang tibok ang puso.
Dok,
meron! Yeah!
Meron?
Dok, sa kabila.
Talaga?
Sa kabila.
Guard! Guard!
Ala sila.
Good morning, boss!
Good morning, boys.
Boss, ako na! Ako na! Ako na! Ako na! Ako na! Ako na!
Ako na! Buksan ang pinto.
Ako na! Ako na! Ako na! Ako na! Sir. Boss! Boss! Si boss! Alis na kami! Ayun na, oh. Ah, sama ko dun eh. Oh! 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 Boss! Boss! Patayo ako, boss! Boss!
Boss! Hoy!
Ano yun?
Hoy! Ano po?
Wala ka naririnig?
Wala, boss.
Wala ba tumatawag?
Mamang sumisigaw? Wala. Tumatakbo. Meron.
Ba't ang hinahina ng takbo? Bilisan mo ito kung nagmamadali. Meron akong importanteng meeting.
Areglado, boss.
Berto! Naghahamon ka, ha?
Ah, ano ba makakain dyan, miss?
Meron pong adobo dito.
Ah, bigyan mo ako ng isa. Oh, oh, oy! Eh! Ya! Hoy! Hoy! Walang yakap! Bisikleta ko inagaw mo!
Hiram lang, hiram!
Anong hiram? Ha? Hoy! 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 Bumalik ka! Bumalik ka! Ito na yan! Hoy!
Ano? Mag-aasawa ka ng babae? Yeah! Kung sa bagay, aminin natin ang katotohanan na ang lalaki ay pinanganak para sa babae.
Hello, nababaliw ka na ba?
Of course not.
Alam mo, marami ng istoryang nangyari sa federasyon natin. Pero sa blood compact na ginawa natin, ganyan lang ang papatulan natin, no?
Kung sa bagay, may katwiran ka dyan.
Actually, talagang may katuwiran siya. Ba't siya mag-aasawa ng babae? Not unless na lesbiana siya.
Berde ang dumadaloy na dugo sa aking mga ugat at mananatiling berde ito. Dahil berde rin ang hanap ko.
Eh, bakit ka naman susunod sa kagustuhan ng tatay mo? Dapat ikaw mismo masunod.
Kung kinakailangan mag-usa tayo ng People Power 4, gagawin natin!
Mismo! I-text sa mga friend.
Now na!
Ipahanda ang EDSA.
Wait, ang cellphone ko nalolo?
Ay nako, nililibang niyo pa ako. Kaya mahal na mahal ko kayo.
Order sa akin ng daddy mo. Nilayo kita sa mga kaibigan mo.
Teka, sinong abnormal, ha?
Lalabo ka, ha?
Ganyan kita kamahal. Kaya sana, mahal mo din ako. Sumama ka na.
Ayoko.
Sumama ka na.
Ayoko.
Sumama ka na sabi! Ito na po siya. Sumama ka na. Friends pa rin tayo, ha?
Ang sakit nun, ha? Kung di ka lang naging babae, pinatulan na kita eh. Nasaan sila?
Ayun, oh.